Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Sa nakaraang episode, inilakbay natin ang makulay na kasaysayan ng Bicol mula sa epiko ng Ibalong, mga sinaunang dato at barangay system hanggang sa mga mandirigmang Bicolano na puno ng tapang at talino. Ngayon naman, samahan niyo ako sa isang bagong paglalakbay upang tuklasin ang isang hindi masyadong napag-uusapan ngunit napakahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa, ang papel ng Bicol sa Manila Galleon Trade. Alam niyo ba na ang malalakas at matitibay na barko na ginagamit noon mula Maynila hanggang Acapulco, Mexico ay gawa dito sa Bicol? Tuklasin natin kung paano naging mahalagang tulay ang Bicol sa kalakalan at kultura sa pagitan ng silangan at kanluran. At syempre, sisilipin din natin ang natatanging kultura ng Bicol mula sa maanghang nilang mga pagkain, makukulay na tradisyon hanggang sa malalim na paniniwala na tunay na yaman ng rehiyon. Tara, simulan na natin! Sa panahon ng kolonyal na pamumuno ng mga Kastila, naging mahalagang sentro ng kalakalan ang rehiyon ng Bicol dahil sa estratehikong lokasyon nito at saganang likas na yaman. Isa sa mga pangunahing kontribusyon ng Bicol ay ang paggawa ng mga malalaking barko na nagsilbing mahalagang sasakyan sa kilalang Manila Galleon Trade. Ang Manila Galleons ay mga malalaking barkong pandigma at pangkalakalan na naglalakbay mula Maynila patungong Acapulco sa Mexico. Sa daan, dala nila ang mga produktong Pilipino tulad ng sida, perlas at iba pang likas yamang pang-ekonomiya, at sa pagbalik naman ay galing sila sa Amerika ng mga kalakal at teknolohiya. Ang rutang ito ay naging daan upang maipakilala ang Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan mula ikalabing-anim hanggang ikalabinsyam na siglo. Sa Bicol, mayroon silang mga malalawak at masisiping kagubatan na pinagmumula ng matitibay na uri ng kahoy na ginagamit sa paggawa ng mga barko. Kilala dito ang paggamit ng mga lokal na kahoy tulad ng ipil, nara at tugas na kilala sa tibay at kalidad. Ang mga lokal na parating na mangingisda, mangangalakal at mga eksperto sa paggawa ng barko ay pinagsama-sama upang bumuo ng mga barko na may malaking kapasidad at kakayahang tumagal sa mahabang paglalakbay sa dagat. Ang paggawa ng barko sa Bicol ay hindi lamang isang gawain, ito ay isang sining at agham na naipasa mula sa mga ninuno. Pinaghalo dito ang tradisyonal na karunungan sa pagdrawing, pagpili ng tamang mga materyales at pagbuo ng estruktura na kayang tumindig sa dagat at malalakas na unos. Ito ay isang industriya na nakatulong hindi lamang sa ekonomiya ng rehiyon, kundi pati na rin sa pagpapatatag ng ugnayan ng Pilipinas sa iba pang bahagi ng mundo.
Bukod dito, ang paggawa ng mga barko ay nagdulot ng pag-usbong ng komunidad sa Bicol dahil maraming manggagawa ang naempleyo, nagkaroon ng hanap buhay ang mga mangingisda at napalakas ang lokal na kalakalan. Ang mga bayan tulad ng Lagonoy, Daet at iba pang lugar sa Camarines Norte at Sur ay naging kilala bilang mga sentro ng paggawa ng barko. Sa kabuuan, naging mahalagang ugnayan ang Bicol sa pandaigdigang kalakalan noong panahon ng kolonyalismo dahil sa kanilang kontribusyon sa paggawa ng mga barko para sa kalakalan ng Manila Galleon. Ang industriyang ito ay nagpapakita ng kahusayan, sipag at likas na yaman ng mga Bicolano, pati na rin ang kanilang papel sa kasaysayan ng Pilipinas bilang tulay ng kalakalan at kultura sa pagitan ng silangan at kanluran. Kilalang kilala ang rehiyon ng Bicol sa Pilipinas dahil sa kanilang kakaibang lutuin na kilala sa pagiging maanghang at malinamnam. Isa sa pinakasikat na putahe nila ay ang Bicol Express, isang spice dish na gawa sa sili at gata ng niyog. Bukod sa Bicol Express, kilala rin ang rehiyon sa iba pang pagkain na gumagamit ng gata at sili tulad ng laing at pinangat. Ang paggamit ng gata ng niyog at sili sa mga pagkain Bicolano ay hindi lamang basta pagluluto. Ito ay isang tradisyon na nagpapakita ng pag-angkop ng mga Bicolano sa likas nilang kapaligiran. Mahalaga ang gata bilang isang likas at masustansyang sangkap na matatagpuan sa kanilang kapaligiran, habang ang sili naman ay nagbibigay ng kakaibang lasa na sumasalamin sa masiglang personalidad ng mga tao sa Bicol. Hindi lamang sa pagkain nakikita ang kakaibang aspeto ng kultura ng Bicol, kundi pati na rin sa kanilang mga ritual at paniniwala. Ang mga Bicolano ay mayaman sa mga tradisyon na nagpapatibay ng kanilang pananampalataya sa kalikasan at sa kanilang mga ninuno. Sa kabila ng pagiging mapanampalatayang Katoliko, marami pa ring mga Bicolano ang may mga paniniwalang nag-uugat sa mga sinaunang espiritual na kaugalian. Halimbawa, mayroong malalalim na pagpapahalaga sa mga elemento ng kalikasan tulad ng bundok, ilog, dagat at mga hayop na tinitignan bilang mga biyaya mula sa mga espiritu o Diyos na kanilang paniniwalaan. Ipinagdiriwang nila ang fiesta at seremonya upang pasalamatan ang kalikasan at humingi ng proteksyon laban sa mga kalamidad tulad ng bagyo at tagtuyot. Bukod dito, sa mga malalayong lugar sa Bicol, makikita pa rin ang mga paniniwala sa mga anito o espiritu at ang pag-aalay ng mga ritual upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng tao at ng kalikasan. Ang mga ganitong tradisyon ay nagpapakita ng kanilang malalim na respeto sa mga ninuno at ang pagtanggap sa mga kapangyarihan ng kalikasan bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay.
Ang mga kakaibang lutuin, ritual at paniniwalang ito ay mga patunay ng mayamang kultura ng Bicol na hindi lamang nakabatay sa material na bagay kundi pati na rin sa espiritualidad at pagkakaisa ng komunidad. Sa pagpapanatili ng mga tradisyong ito, patuloy na pinapasa ng mga Bicolano ang kanilang mga pagpapahalaga sa susunod na henerasyon na nagpapatibay sa kanilang pagkakakilanlan bilang isang natatanging pangkat sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang rehiyon ng Bicol ay kilala bilang isa sa mga pinakamayamang lugar sa Pilipinas pagdating sa likas na yaman. Bukod sa malalawak na kagubatan, matataas na bundok at mga malinis na ilog, ang Bicol ay tahanan din ng aktibong Bulkang Mayon, isang natural na yaman na ginagawang simbolo ng kagandahan at lakas ng rehiyon. Ang yamang dagat ng Bicol ay sagana rin na nagbibigay kabuhayan sa maraming mangingisdang lokal at nag-aambag sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lamang likas na yaman ang pinagyayaman ng rehiyon, kundi pati na rin ang mayamang kasaysayan at kultura na pinapahalagahan at pinangangalagaan ng mga Bicolano. Isa sa mga pinakatanyag na selebrasyon dito ay ang Peñafrancia Festival, isang taimtim at makulay na pagdiriwang na ginaganap taon-taon sa lungsod ng Naga bilang pasasalamat at debosyon sa mahal na Birheng Peñafrancia, patron ng rehiyon. Ang Peñafrancia Festival ay hindi lamang isang relihiyosong okasyon, ito rin ay isang makabuluhang pagtitipon ng komunidad kung saan ipinapakita ang kultura, tradisyon at pagkakaisa ng mga Bicolano. Sa loob ng halos dalawang linggo, may mga prosesyon, sayawan, musika at iba pang mga ritual na nagpapakita ng malalim na pananampalataya at panata ng mga tao. Ang paglalagay ng parol, ang pagdaos ng novena at ang floating shrine ay ilan lamang sa mga tradisyon na nagpapasigla sa puso ng bawat manunood at kalahok. Bukod sa Peñafrancia, maraming iba pang fiesta ang ipinagdiriwang sa iba't ibang bahagi ng Bicol na nagpapakita ng pagkakaiba-iba at yaman ng kanilang kultura, kabilang ang mga lokal na kasayahan at mga kaugalian na nagsisilbing tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Sa gitna ng mabilis na modernisasyon, pinananatili ng mga Bicolano ang kanilang malalim na paggalang sa kalikasan, paniniwala at mga ninuno. Ang mga tradisyon at kasaysayan ay bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay na nagbibigay ng lakas at entidad sa rehiyon. Sa kabuuan, ang Bicol ngayon ay isang rehiyon na nagpapakita ng balanseng pag-unlad, pinagsasama ang taglay nitong likas na yaman, mayaman na kasaysayan at buhay na kultura na patuloy ipinagdiriwang at niyayakap ng bawat Bicolano.
Kilala bilang perpektong hugis kono ng bulkan, ang Mayon ay isang simbolo ng Bicol. Dito pwedeng mag-sightseeing at sumubok ng mga A T V rides sa paligid ng lava trails. Sikat ito sa mga turista dahil sa kanyang natural na ganda at mga adventure activities. Mga labi ng simbahan na nasira noong isang pagsabog ng Bulkang Mayon noong ikalabing anim na siglo. Isa itong makasaysayang lugar na nag-aalok ng magandang tanawin ng bulkan. Dito din makikita ang mga hiking trails, zipline at picnic areas. Kilala bilang pangunahing sentro ng butanding sa mundo, dito maaari kang lumangoy at makipag-interact sa mga maamong butanding sa mga responsibly guided ecotours mula Nobyembre hanggang Hunyo. Isang grupo ng malinis na isla na may puting buhangin, limestone cliffs at malinaw na tubig. Sikat sa island hopping, snorkeling at iba pang water activities. Isa sa pinakamalaking Marian pilgrimage site sa Asia, matatagpuan sa lungsod ng Naga. Isa itong makasaysayang simbahan na tinitingala ng mga deboto at turista. Isang lugar para sa relaxation na malapit sa Bulkang Mayon, perfect para sa mga naghahanap ng natural hot spring experience. Isang magandang puting buhangin na dalampasigan na paborito ng mga turista para sa swimming, snorkeling at mga beach activities. Natatanging mga maberde at gumugulong na burol na perpekto para sa nature lovers at mahilig sa photography. At dito po nagtatapos ang ating paglalakbay sa kahalagahan ng Bicol sa makasaysayang Manila Galleon Trade at ang likas na yaman ng kultura ng mga Bicolano mula sa kanilang kahusayan sa paggawa ng barko hanggang sa natatanging lutuin, ritual at paniniwala na patuloy na pinagyayaman hanggang ngayon. Sana ay na-inspire kayo sa kwento ng tapang, sipag at pagkakaisa na siyang nagpapasigla sa puso ng bawat taga Bicol. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito kung nais ninyong mas marami pang matutuklasang mga kwento ng ating bayan. Mag-subscribe din para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod nating videos. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito at hanggang sa muli mga kaibigan.